Reaksyon ni Mayor Vico sa mga nagprotesta sa bahay ng Discaya. Viral. Kamakailan, naging headline sa Indonesia ang malaking kilos protesta laban sa mga opisyal ng gobyerno na inakusahan ng katiwalian. Libong-libo mamamayan ang nagtipon, nagalit at sumugod sa ilang mga gusali ng pamahalaan. Sa sobrang init ng emosyon, nauwi pa ito sa karahasan. May mga gusali ang sinunog at ilang tao nasaktan. Para sa marami, simbolo ito ng matinding pagkadismaya sa paulit-ulit na katiwalian sa kanilang bansa. Ang mga mamamayan, sawang-sawa na at piniling ipakita ang galit sa malahas na paraan. Hindi nalalayo ang eksenang ito sa naganap kamakailan sa Pilipinas, sa gitna ng isyu ng mga anomalyang flood control projects ng DPWH. Sinugod ng mga galit na mamamayan ang compound ng St. Gerard Construction, pag-aari ng mag-asawang Sara at Curlee Discaya sa Pasig City. Hawak ang mga placard at sabay-sabay na sumisigaw na magnanakaw. Isinulat pa nila ang salitang ito sa baod ng compound. Sinabuyan pa ng putik ang paligid, tila simbolo ng pagkakadungis sa pangalan ng mga Discaya. Hindi rito nagtapos ang kilos protesta. Pati ang punong tanggapan ng DPWH sa Maynila ay hindi pinalampas sa mga rallyista. Para sa kanila, ang mga anomalyang flood control projects ay hindi simpleng isyu ng korupsyon. Ito ay usapin ng buhay at Taon-taon, maraming Pilipino ang nagdurusa at namamatay dahil sa pagbaha na sana'y maiiwasan kung tama ang paggamit ng pondo. Kaya't para sa mga nagpoprotesta, panahon na upang maramdaman ng mga nasa kapangyarihan ang galit ng taong bayan. Ngunit kinondena ni Pasig City Mayor Vico Sotto ang ginawa ng mga tao. Para kay Mayor Vico, malinaw na hindi siya pabor sa paraan ng pagprotesta na isinagawa. Ayon sa kanya, naunawaan niya ang galit at pagkadismaya ng mga tao. Ngunit iginiit niya, hindi dapat humantong sa karahasan ang mga kilos protesta. Binigyan diin din niya na hindi naman ang mga korap ang unang masasaktan kung may bumigay na gate o may tumamang bato, kundi ang mga security guard, mga trabahador at mismo mga rallyista. Aniya, regarding the protest this morning at St. Gerard Construction Building, I understand that we are angry and frustrated. But let's not resort to violence or acts that could potentially lead to violence or injuries. Hindi naman yung mga korap ang masasaktan pag bumigay ang gate. Hindi rin sila ang natatamaan ng mga bato. Nag-aalala ako para sa mga security guard, trabahador at rallyista mismo. Dagdag pa ni Mayor Vico, naniniwala siya na sa tamang direksyon na ang laban ng taong bayan. Para sa kanya, dapat ipagpatuloy ang laban para sa accountability, mas matatag na institusyon at para sa rule of law. Ngunit walang shortcut para rito. Tiniyak pa niya na ang lokal na pamahalaan ng Pasig ay gumagawa ng hakbang upang hindi masayang ang effort ng marami.
Aniya, "Don't feel hopeless. The momentum is on the right side now. Let us continue to fight for accountability, stronger institution, and the rule of law. There are no shortcuts." Samantala, hati ang opinyon ng publiko. May ilan ang sumang-ayon kay Vico na hindi dapat mag-resort sa karahasan, dahil baka mas madamay pa ang inosente kaysa mismo may sala. Pero marami rin ang tumutol na nagsabing sawa na sila sa paulit-ulit na katiwalian. Para sa kanila, sapat na ang mga salita. Panahon na para maramdaman ng mga nasa kapangyarihan ang galit ng taong bayan kahit pa sa marahas na paraan.